What's up guys? So good morning guys. Today's video, gagawa ako ng sing-sing para sa paa ng manok. So ito yung gagamitin ko guys, PVC pipe. So tara, samahan niyo ako. So ito na yung mga gagamitin ko guys sa paggawa ng sing-sing. Lagaring bakal, kapiraso ng PVC pipe, lighter, tsaka liha. So umpisa natin sa pagtatabas ng PVC pipe guys. So sa pagtatabas guys, tansyahin nyo na lang kung gaano kakapal yung tatabasin nyo. So para sa akin, ganyan kakapal. So ayan, isa. So heto na lahat yung natabas ko guys. So kikinisan ko na lang siya, kaya kakailanganin ko dito yung liha. So ito yung liha natin. 12 itong ginawa ko kasi 12 nga yung sisiw. Oh. So ayan guys, medyo malinis na siya tignan. So ganito yung gagawin natin sa iba. So ito na yung nakinisan ko guys na PVC. So oras na para hatiin siya dito sa gitna. So pa-slanting yung paghati ko dito guys, para hindi siya basta-basta matatanggal. So tara, tabasin na natin. So ayan guys, pa-slanting yung tabas niya. Tapos susunod na gagawin guys, ililihis ko ito pag ganyan oh. Yan. So ganyan ang magiging itsura niyan guys. Yan. So ngayon malambot pa siya guys, kayang-kaya siyang ibuka. Ayan oh. Pero ang gagawin ko ngayon dyan guys, kaya tayo may lighter, is medyo palalambutin ko siya gamit yung lighter. So tara.
So ayan, lumambot na siya guys. So itatapat ko na siya ng ganyan. Tapos hihintayin ko na siyang tumigas ulit. Kita ba? Ayan. So ayan guys, tumigas na siya. Hindi na siya basta-basta mabubuka. So liliha ko ulit siya para malinisan tong bandang nasunog. Para makinisan, matanggal tong nasunog. So ayan guys, yung natanggal na yung nasunog na part. So ready na siyang ilagay guys. So ayan, pwede na natin ilagay ito sa ating mga manok. So yung kanyang diameter, saktong-sakto lang doon sa paa ng mga sisiw kasi malalaki na rin sila eh. So hindi na ito basta-basta matatanggal. So ito yung iba guys. Ayan na. So lalagay na natin to guys, sing-sing ng manok sa mga manok natin. Kasi ang gamit naman kasi ng paglalagay ng sing-sing guys is ito yung palatandaan para sa mga manok. Kung alin doon yung manok mo o yung manok ng kapitbahay mo. So may mga nabibili naman online na mga singsing ng manok, pero mas pinili kong mag DIY na lang guys kasi menos gastos. So hindi tayo masyadong gumagastos. Siyempre yung pambili ng singsing, pambibili ko na lang ng pakain sa manok. So ayan guys, yung ating DIY chiken leg ring gamit gawa sa PVC pipe. So tara, lagay na natin. So ayan guys, kuha tayo ng isang manok. Lagyan natin ng singsing bago ko sila pakawalan. Ito, lagyan na natin to ng singsing. So ayan guys, lagyan na natin ng singsing tong isa. Yan. Saktong-sakto lang yung diameter niya guys, hindi na yan matatanggal sa paa niya. So lagay na natin. Yun. <laughs> Palpak. Kuha tayo isa. Visit. So ayan guys, lagay na natin tong singsing. So yung diameter niya guys, saktong-sakto lang sa paa niya. Hindi na niya yan matatanggal. So lagay na natin.
Ayan guys, hindi na niya yung matatanggal. Hindi basta-basta yan matatanggal guys. So yung singsing niya, kuha pa tayo ng isang manok. So ito na yung isa. Re-ready ko na silang pakawalan siguro bukas. Masyadong mahigpit yung pagkakaano ko dito. Ayun. Ayan.
Ano?
So yan guys. Pwede na silang pakawalan. So yun guys, yung mga singsing sa manok.
Ialis.
So ayun guys, kung nagustuhan nyo tong video ko sa paggawa ng singsing ng manok gamit ang PVC, so palike na lang po, and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para sa mga iba pang videos na i-upload ko. So hanggang sa muli guys, dito sa mga update ng aking mga alagang manok. So thanks for watching. Don't forget to subscribe. Silipin natin. Ayun.